For today's video mga idol, mayroon naman akong i-share sa inyo mga idol, ah, isang kaalaman mga idol tungkol sa pagparami ng subwal. Tara, let's go! At ito na nga po mga idol, natapos na natin tabon yung puno ng ating saging. At ipapakita ko na sa inyo mga idol yung ating ginawa mga idol. Ayan po. Ayan, naglagay tayo ng butas sa gitna mga idol at naglagay tayo ng fifty grams na pataba mga idol. At pagkatapos nito mga idol, yan, tabunan natin para hindi pasukin ng tubig mga idol. Yan, ang purpose natin yan mga idol para makapag-produce yan ng maraming subwal mga idol.